Ayan mga kondo, nandito naman po tayo sa Tanauan, Batangas. Dito naman po tayo, mag-update na naman tayo mga ihatid ko naman sa inyo ang mga ilang gulay na presyohan dito sa Tanauan, Batangas. So para malaman natin ang mga presyohan ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So yun, samahan niyo po ako, titingnan natin kung may mga pagbabago. Mga pagbabago na yan, o pataas o pababa po. O, so titingnan natin kung may mga pagbabago ang mga presyohan ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So magta-time check muna tayo bago tayo magdaldalan. Ayun mga kondo, alas kwatro trenta y sais po. So yun, uh, alas kwatro trenta y sais. Okay, good morning po sa inyong lahat. Good morning po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po at magpapasalamat lang po ako dun sa aking mga mahal na subscriber at mahal kong viewers. So maraming salamat, thank you very much po sa patuloy na pagsuporta, no. So uh, doon po sa mga O F W, maraming salamat, thank you very much po. At doon po sa mga ating mga tindero-tindera, thank you very much sa inyong manonood sa ating mga video. So maraming salamat sa inyong suporta at thank you doon po sa mga ating mga farmers. So maraming salamat po, salamat sa inyong patuloy na pagtatanim ng gulay, sa inyong kasipagan, at marami po tayong makakain ng masasarap na gulay, no. At maraming salamat, thank you very much po. Okay, at tayo may update lamang base lamang doon sa ating pagkakahango o pagkakabili po. So yan, no, maraming salamat, thank you sa suporta. Okay, at good morning sa inyong lahat at tayo magsisimula na at maaga na. Dito daw sa Saban Davao ay thirty-five daw ang kilo. thirty-five ang kilo. Yan, malalaki. Davao kilo yan. thirty-five. Dito daw ay sixty daw ang kilo ng lakatan. Lakatan to, no? Lakatan. Sa saging. Dito po ay forty-five dito, forty? forty-five. forty-five dito sa Latundan. forty-five ang kilo. Daw ang kilo ng ano, ng sitaw. Kilo na sitaw? eighty daw ang kilo. Sa puso ay one fifty, so fifteen lang ang kilo. Puso ng saging, puso ng saba po. Saging. Sa yote daw ay fifty, fifty-eight ang kilo. So five hundred eighty po yan, ten kilo po yan. ten kilo ay five hundred eighty. So fifty-eight ang kilo. fifty-five daw dito sa ano, sa kamote. fifty-five ang kilo. Ay sixty sa okra, sixty ang kilo. sixty ang kilo ng okra. Dito daw sa, sa ano sa kamatis ay one hundred twenty-five ang kilo. twenty-eight, twenty-eight ang kilo ng ano ng kam, ng ano ng kalamansi. Sa santol ay twenty-five daw ang kilo, oh, twenty-five. Bangkok ang lalaki. Lalaki ng santol, so twenty-five lang ang kilo. two fifty po yan, ten kilos po ang laman.
Kalabasa daw eighteen, eighteen ang kilo. eighteen ang kilo ng kalabasa. fifty ang kilo ng luya, fifty. fifty per kilo. Mangosteen, one fifty ang kilo. one fifty ang kilo ng mangosteen. Daw ay three, three hundred fifty, three hundred fifty. So thirty-five ang kilo, thirty-five ang kilo ng papaya. Dito po sa kinchay ay two hundred daw ang kilo, two hundred kinchay. Sa talong daw ay forty ang kilo. forty ang kilo. So four hundred po yan. four hundred isang bundle.
Wala nang bawas? Isa lang naman.
forty ang kilo ng talong. Pino daw dito ay twenty ang kilo. sampu ba to? ten kilo?
Ha?
sampu. Uh, twenty ang kilo dito. Ay, twenty-five. Ito pala ay twenty-five ang kilo ang binta niya.
Ah.
twenty-five ang kilo ng pipino, puti. Pero sa gabi ay oh. Sa pulang gabi ay sixty, sixty ang kilo. sixty ang kilo ng pulang gabi.
Puti, seventy.
Dito, dito daw ay one fifty, one fifty po ito isang bundle sa togi. So naka per balot lang siya, ten balot. four twenty, four twenty, ten kilos po ang laman yan. four hundred twenty. Dito daw ay ano, fifty ang kilo ng labanos, fifty. five hundred sa bundle, ten kilos ang laman. one ten? Eh, ibig sabihin one ten ang kilo niyan?
Opo.
one ten daw yan ng patatas. one ten ang kilo. Daming pananim. Talong. Talong. five fifty dito. five hundred fifty sa labuyo. Tapos dito ay four hundred. four hundred ang kilo ng bell pepper.
Ito daw ay one hundred sa ampalaya. So one thousand po to, ten kilos po ang laman yan. Maganda po yan, good. Na ampalaya. Punta na po tayo ng parkingan. Nandun, nandun na po yung ating kargador. Ayun mga kalingap, ito lang po yung mga in-update natin. Medyo marami rin po to. Nga palang sibuyas ay one thousand fifty. Nakuha po natin ng one thousand fifty. Tapos dito sa uh, bawang na tanso po. Tanso po to ang kinukuha natin. Uh, nakuha po natin ng six hundred thirty. So yun. Tapos dito ay nakuha po natin ito po na ng ano. Ganun din, six hundred din to, six hundred yung sibuyas na puti. Sa patula ay nakuha po natin to ng ano, ng twenty ang kilo, twenty ang kilo ng patula. Sa mustasa po ay nakuha po natin ng two fifty to two hundred fifty, so twenty-five lang ang kilo sa mustasa. Mustasa po yan, mustasa. Ito po sa sitaw kay eighty-five, eighty-five ang kilo dito, eighty-five. eighty-five, so eight hundred fifty po to, isa ten kilos po to ang laman nito. ten kilos. Sa talong ay binigay po sa atin to ng ano ng fifty-five, fifty-five ang kilo. So five hundred fifty po to, isang, isang bundle, ten kilos po ang laman yan. Mama Max.
Oh, good morning oh. Narito na naman tayo sa Tanauan.
Kana naman.
Nangangarga na naman uli.
Okay, thank you.
Thank you. Tapos na po tayo.
Mga kalingap, ah, nandito po tayo. Ah, tapos na naman tayo, no? So, hindi man lahat ng gulay mga kondo ay nai-update, naihatid ko sa inyo mga presyo ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So, kahit papaano ay may mayroon kayo mayroon kayo ako na i-up, na i-update sa inyo. So, naihatid para uh, maihatid ko sa inyo mga presyo ng mga gulay mga kondo dito sa Tanauan, Batangas. So, mura ang gulay din dito dito mga, mga kalingap. Mura din po dito sa Tanauan, Batangas. So maraming salamat, maraming salamat. Thank you po sa inyong patuloy na pagsuporta at maraming salamat sa suporta. Okay, good morning po sa atin lahat. Okay.
Mga kalingap, yun lang po yung mga in-update natin. Nandito po tayo sa Tanauan, Batangas. Okay. Mga kaundo, ah, palambing naman sa inyo, no? Ah, ah, dalawin po natin ang channel ni Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rabs and ah, atin na vlog. So mga Kalingap partner, so suportahan po natin at yun, maraming salamat at uh, yun, ah, suportahan po natin ang kanilang channel para ah, tuloy-tuloy po ang pagtulong sa ating mga kapwang mahirap sa, para lalong ma- marami ang matulungan. So yun, ah, bilang isang charity vlogger. So maraming salamat, thank you. Suportahan po natin ang kanilang channel. So shout out po sa ating lahat at good morning po. At maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta, no? At good morning, good morning muli at maraming salamat at tayo po pauwi na. Pauwi na po tayo ng Cabuyao, Laguna. Okay. At isama po natin yung mga ano Kalingap Reactors. So suportahan po na, suportahan po natin at uh, Kalingap Reactors. So maraming salamat at yun, maraming salamat po at papunta na po tayo sa pauwi na po tayo ng Laguna. So good morning po sa inyong lahat at maraming maraming salamat po muli. Thank you sa suporta at pauwi na po tayo. Ayun, pauwi na po tayo. Go, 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 go! At yun lang po. Base lamang po sa ating mga pagkakabili o pagkakahango, no? So yun, hindi man lahat ng gulay ay nahatid ko sa inyo mga presyo ng mga gulay mga kulo dito sa Tanauan, Batangas. So yun, good morning at go, uh, mura din po. Tamang-tama po sa ating mga negosyo ng mga gulay. So mga kalingap, thank you sa suporta. Okay?
Few moments later.
Pauwi na po tayo. Good morning. Good morning po. Out sa lahat. Shout out. Mario Makiling. So mga kalingap, nandito na po tayo sa Cabuyao. Naka-exit na po tayo. So nandito po tayo sa Barangay Pulo. So maraming salamat. Thank you very much po sa pagsama nyo sa akin doon sa uh, Tanauan, Batangas. Tanauan, Batangas po. So yo, good morning. Good morning po.
Few moments later.
Mga kalingap, nandito na po tayo. Nakarating na po tayo dito sa pisto. So, thank you sa pagsama niyo sa akin doon sa Tanauan, Batangas. Doon po tayo nag-update. At good morning po sa inyong lahat mga kondo. Okay, thank you. Baba lang po natin ating mga gulay.
Ah, magpahubas tayo. Ilang banana blossom? Isa lang, isa lang. Oy. Isay ah. Isay.
Wow.
Ubi. Isay. Hmm, kalbo.
Shout out sa lahat.
<laughs> Ano ba nagawa ka dahil yung puwet?
Shout out sa aming soke. Ito si Tisay.
Hello po. Magandang umaga, guys.
Ayun. <laughs> Shout out.